Eto, pinatunayan na naman po na si Duterte, netong si Digong, na talagang demonyo, na talagang satanas siya. <laughs> Diba? Yan din ang, yan din ang sabi ni Bato de la Rosa, na kuno ay gusto lang idiin si Mar ah, si um, Digong at para daw mapatunayan yung claim ng mga kalaban di umano na si Digong na demonyo nga at satanas etong dating presidente. Hindi po Hindi po lang basta-bastang claim yon. Aminado rin po kasi etong idolo mo, Mister Bato de la Rosa. You see kung ano or paano siya mag-react sa iginagalang na International Criminal Court. <laughs> Ay talagang pambabastos ito kung tutuusin. Akala mo kasi, Mister Rodrigo Duterte, akala mo hawak mo sa liig ang buong mundo. Akala mo lahat ng gusto mo ay masusunod kahit nasaan ka. Hanggang sa Davao, Davao ka lang dapat. Oh, dahil, sige lang, patuloy kayong magpauto sa mga Duterte dyan sa Davao. Kayo po ang kawawa. Hmm. Tapos gusto mo, isipin ng buong mundo na dapat kang katakutan? Uy, mahiya ka naman po. Ito yung patunay na kahihiyan ang dinala mo sa bansa natin. Sabi niya, I don't give a shit. Alam mo, yung I C C, matagal na yan. Mayor pa ako, I don't give a shit whether they come in. Para sa akin, wala silang jurisdiction. <laughs> Okay. Yun nga eh. International Criminal Court. Nasaan po ba ang bansa natin? Wala po ba sa mundo? Wala po ba sa Earth? <laughs> At sabihin na natin na kumalas na tayo sa I C C. Yung mga kaso po ay na-file even before we did that. Okay, para sa akin, wala daw silang jurisdiction, sabi nila si Digong. We are not part of I C C. Umalis na tayo. Hmm, yun. Ito ang pinakamatindi, ah. Sabi niya kasi, mamili or ipapakain daw niya yung, yung arrest warrant na yon, yung papers na yon, doon sa magsisilbi nun. Yan. Ito ay simpleng sabihin na natin um, pagmama, pagmamataas na akala mo'y kung sino ka. Na akala mo'y hindi ka sasantuhin, tama ba yung term ko? Na akala mo'y wala nino man or sino man ang pwedeng bumangga sa'yo. Nagkakamali ka. Ikaw, sa tingin ko, ang wala ng kakayahan para banggain ang kung sino man. Totoo yun. Tapos may, etong si Digong, ano ho, may pagbanta na naman kay Senator De Lima. Talaga lang, hindi mo nga siya napatumba eh. Napakulong mo siya, oo. Sabihin na natin. Pero wag ka, lalong tumapang, nakatulong nga eh. Okay? Sa halip na, sa halip na humina at mawala ng pag-asa sa Senator De Lima, mukhang tinulungan mo pa para lalong tumapang. So saan ka ngayon pupulutin? Kasi yung pilit mong itinutumba ay lalong naging malakas at matapang.
Good luck. Sabi niya, eto yun, oh, gusto ko yung I C C mismo magdadala. Tapos pag ibigay niya sa akin, ipakain ko talaga sa kanya. <laughs> Ganyan po, ganyan po katindi ang kahihiyang idinudulot ng pamilya Duterte. Ipakain ko talaga sa kanya. Mamili ka, kainin mo o barilin kita dito ngayon. I-deliver kita sa impyerno. O, kung sinabi niya talaga ito, okay, alam na alam niya na may impyerno dahil siguro ay teritoryo niya nga ang impyerno. Ano nga uli ang sabi ni De La Rosa? Na Satan and demon ang isang ito. Kay De La Rosa galing yan kasi siya yung nagkaroon ng um, idea na kuno ay gustong idiin at patunayan ng mga kalaban nga ni Dito, ni Digong na Satanas at demonyo siya. Eh, so yun. Yun yun. Paano mo naisip yan, Mister De La Rosa? Ang ibig sabihin, posibleng alam mo ang mga kabulastugan at kademonyohan na ginagawa na itong idolo mo. Kasama ka rin siguro. Good luck!